Ayan, welcome back ulit mga kahinabang vlog. Muli, dito naman tayo ulit sa ating misyon. Ah, alam nyo naman, siyempre, ganon, ganon talaga yung misyon natin, pamimigay sa ating kapwa rin nating mahirap. Kaya, sana dyan rin kayo. Sumu mag, mahanda mag sumay, subaybay sa aming mga gawain o mga vlog namin. Yun lang, mga kahinabang vlog.
Ah, mga kahinabang, ito po ang ano namin nung karaang linggo. Ah, gusto namin puntahan dito pero hindi namin napuntahan. Tapos na mayroon din kami problema sa sarili naming pamilya. Siyempre, tiyahin namin nakaraan, ganun din. Ah, kumbaga sa ano, hindi kami nakapunta dito. Pero sa ngayon, nung nalaman namin pala na namatay yung matanda dito na babae, gusto namin puntahan dito. Tapos magdala kami ng kung ano-ano, halos kasabay din sila. Pero nung nalaman namin na namatay na yung matandang lalaki din, sumunod, so lalong nalugmok kami doon. Kaya ngayon, narito po kami. Gusto namin balikan dito yung mga anak, anak na lang. Ito talaga ang anak na lang, dalawa, diferensyado din. Pero sana maunawaan din ninyo na basta ang isang tao doon talaga magpunta sa hindi natin nasahan. Tuwang-tuwa pa nakaraan yun eh. Nung matanda na pumunta kami doon eh. Yung vlog namin siya, humingi ng tulong kay Jessica. Sana ay makita nyo kami ngayon na babalikan namin ng mga anak na lang. Yan na ang balik-balikan namin tuwing linggo pag wala kami ibang lakad. Tara, samahan nyo kami. Salamat sa ano ninyo, suporta. Thank you. Thank you.
Okay, yan lang mga kahinabang vlog. <clears throat> Suporta lang tayo. Tara, go go!
Kahit pagod, balikan natin yung dalawa. Lang. Pero talagang masaya kami.
Milagros. Ay, ikaw man to karon. Karon, magligad. Gusto na mo balik diri tong ligad pag yun.
Oh.
Kay daghan mi ning atuan pod.
Mm.
Pa mi kabalik dayon diri sa inyo ha. Nya nabalitaan na mo nga na inana gani pod.
Mm. Mm.
Nya kumusta man yung yung pangabuhi diri?
Ah, maayo man, maayo man.
Nya naka kaon ra pud mo dre.
Ka kaupod.
Sa inyong kuan dire na po'y hatod sa inyo kuan.
Naa pod gatod.
D S W D.
Oh.
Uh, may ito. Lipay.
Mm.
Kami lipay gid nga nakaabot mi diri karon.
Oh.
Kumusta ra gid mo?
Oh, ngape kape sa.
Tong oh, atong Domingo sige lang. Diretso na tong istorya niya. Atong Domingo, liga Domingo pa gid gusto gid na mo mo anhi diri.
Oh.
Nga mo dala na po gani ang kuan kaso lang kaingin po ni siya ilahang bukid.
Oh.
Nya mo puto na tayo mga disgrasya po mong iyaan. Wa may kabalik po diri.
Oo no.
Unsa may kinamatay ni mamang nimo?
Kuan sukatae.
Sa tubig to.
Tubig no?
Tubig to. Bago si Ma- Manoy.
Mao pod.
Sukatay pod.
Oh.
Tae lang.
Ha, ilan di ay?
Mm.
Oh.
Katae-tae bawo ino di man pud mo hunong.
Ah, naa man di ka diha nang no?
Mm.
Mayang hapon diha.
<laughs> Aw unsa man da ito imong tiya nga rin aw unsa ba to imong mama?
Ah, may hapon.
Ang di ang ama pong tiya pod ba na matay pod.
Mao maupod.
Mao pod siya sukataid sa bukid. Sa bukid to dito, likod.
Uy, sa kuan siguro sa yuta ano?
Oo. Ah.
Sa kuan siguro sa
Karon
Init.
mm, init.
Tapos mo uwan na niyang hinungdan.
balik mi diri kay it, kuan gyapon may kaning nakiki kuan lang ba sa inyo ha, nangamusta pod ba nya may dala po ming gamay na gyud kay naniguro gid mi nga magdala na tayo sa pangmerinda kay basig wala didto.
Oh. Oh.
Lakaw ka ba? Lakaw mo ulitaw.
Oh. Oh.
Na unya hapon na po may bisita nga kuan pod taga Nara pod amo po silang gi
Ganara.
Entertain sa.
entertain sa ba kay uli na sila ron kay bakasyon.
Ten ten. Oh. Oh. Oh.
Oh. Karon mga kahinabang, ito po yung anak na lang. Ah, pasensya na po kayo kasi nung nag-usap kami tatlo, lugmok na lugmok talaga kami kasi namalaya namin na nalaman namin sa ibang tao at saka sa post na namatay na yung dalawang mag-asawa na si Tatay Rene bago yung nanay si Nanay Nora, no?
Oh.
Ngayon, ito na lang anak po ang gusto naming balik-balikan dito na sana ito laging matulungan.
Oh.
Sana may mga vlogger din na ganito ang puso na mabait. Kung sino mang vlogger na maano namin na mabanggit ngayon, kung sino mang vlogger na mabait lang, yun lang ibanggit namin. Sana'y makaabot sa inyo, mga idol, mga May unawa at may gininto ang puso.
Oo. Na
Sana makita niyo po ito. Na-vlog namin, sa totoo lang, na-vlog namin tatay nila, pati ito. Siya ang runner. Ngayon, siya ang runner sa kapatid niya rin. Kasi kapatid niya, babae, walang kakayanan magbaba. Nang? Pwede ka kababa di gamay nang?
Oh. <laughs> Naman la lain nga ang paminaw.
Ginang?
ah
Lain gyapon nang?
Hmm.
O, sige.
No.
Kini na lang.
Hmm.
Ito na lang po talaga si Manoy talaga yung anak na panganay, no?
Oh.
Ah, tingnan niyo po yung sitwasyon ng dalawa. Pag sila dito, hindi natin alam kung anong kain nila, anong gagawa nila sa bigas lang.
Kanin din, bigas, bigas. Oh.
Hindi sinasaing.
Saing.
ah
Sinasaing din.
<laughs>
Mas mabuti yun. Kasi pag bigas lang, magsama yun siya natin.
Oh. Oh.
Kailangan saingin na maayos.
Oh, saing. At saka dilis ang ulam.
Opo. Dilis ang ulam na paksiw.
Oh, na pinakuan na sa natuyo.
tuyo.
Tuyo.
Oh.
Tapos, yun lang.
Yan lang.
Kawawa po talaga ito mga kinabang. Kaya ngayon, tatlo kami na ngayon. Kanina nag-usap kami may, kasi may entertain din kami na bisita galing Nara. Kaya bago kami dumiretso dito, ni-entertain muna namin maayos yun kasi nag-uwi na rin sila. Kaya din. Kaya ngayon, dito kami ngayon. Sana kay humihingi kami ng pasensya sa inyo ha. Ngayon lang kami nakabalik. Asahan nyo sa sunod, tuloy-tuloy namin dito, balikan talaga namin pag may, sari- may budget talaga kami sa sarili. Kasi ito sila, hindi namin kayang suportahan kasi may pamilya din kami. Kung hindi kami magtrabaho, wala rin kami makain. Wala rin makain ang pamilya namin. Kaya inati-hati lang po namin yung kinikita namin kasi wala kaming sweldo, wala pang sahod.
Oo.
Kaya wala kaming iniisip na sahod o ano dyan. Ang importante lang po sa amin na ma
Makatulong sa kapwa.
tulungan natin ito namin.
Hmm.
Tulungan natin ito. Sana ay
Pati kayo rin kung may ginitong puso rin kayo, pwede rin po kayong tumulong dito sa kanila kasi kawawa naman. Ay wala na yung mga magulang nila, sila na natira. Wala na ring mapag-anuhan na hanap buhay.
kami tanan, no?
Aw na may gamayng hatag sa iya ha.
Mao lang gini, mao lang noy.
Marami po yung makayanan pod nga para mahatag mo itabang siya nga maka pangmerinda lang gud para bisag papaano maka ano rin sa kanila kasi kawawa naman sila, wala rin talaga silang ma anuan. Uh, pinupuntahan lang sila ng D S W D dito para bigyan ng kunting tulong.
Hmm.
Kaya kami rin kasi dati naming na-vlog ito eh. Sila, yung buhay pa yung tatay niya at saka nanay niya. Ngayon wala na, sila na lang ang natira, kaya pagbalik namin, yun ang ano rin talaga kami kasi wala na yung mga magulang.
Hmm.
Saka yung D S W D na lang tumutulong sa kanila. Sana yung mga, mga ginito ang puso din dyan ano, uh, maawa rin sa kanila na ano, matulungan din.
Nawagan ka kay si Raffy Tulfo.
Ah.
Basig makita nimo ang panawagan.
Tapos po, tulungan mo kami. Baka may tulong ka, kunting tulong.
Hirap po kami dito.
Ulitin mo. Kamatulog na. Nice. Hmm.
Nanawagan ako.
Dah, kusog-kusugi.
Ronnie Avila.
Kusog-kusugi.
Oh.
Kusog-kusugi imong istorya.
Raffy Tulfo, nahingi po ako ng tulong. Kung uh, ka, ako makabigay ka ng tulong na kahit kunti lang. Nawagan po ako dito, Ronnie Avila.
Ngayon di marinig ito kay Nabang. Si Raffy, kusa po kaming humingi ng tulong sa inyo kasi ito talaga sa totoo lang po. Dalawa na po ang magkapatid dito ang naiwan dito sa bahay niya. Sa bahay nila Tatay Rene yung namatay na dalawang sabay. Ngayon, si sino po ang pangalan niyo?
Ronnie Avila.
Ro, si si Ronnie Avila, ito may edad kaedara na rin. Humihingi ng tulong po sana si Raffy kung pwede. Hindi kami kuha na humihingi kami ng tulong si Raffy, siya lang po. Sa pamamagitan po namin, sana mapaabot namin sa inyo na siya ay humihingi ng tulong at pwede rin nating tulungan sa pamagitan din namin sa pag-vlog namin. Si Raffy, sana makatulong po kayo sa kanila. Kasi talagang lugmok po kami na nalaman namin na sila lang naiwan dito. Sana'y makita niyo pong kalagayan nila. Tingnan ito po. Pre, ano mo kayo? Ito po.
Hmm.
Yung hagdan nila, ito po. Yung bahay nila. Sila na lang po talaga. Sana kakaawa talaga si Raffy. Yung haligi, tingnan niyo po. Pag bagyo po ito sunod December, baka wala na po ito.
Wala na, mabali na.
Oo, wala na po ito.
Mm.
Sana kahit kaunting tulong na po si Raffy ito. Humihingi kami ng tulong kusa para sa kanila na mapaabot namin na sila ito'y maayos yung bahay nila. Bahay na po talaga hingiin nyo.
Mm.
Ganun na, ha?
Mm.
Bahay na po.
Mm.
Kasi ito, kahit hindi, ano, kami talaga kusang, kusang loob namin na papakita talaga ito na para matulungan.
Oh.
Tulungan din kayo, di ba?
Oh, si Raffy, hingi po ako ng tulong uli doon sa bahay. Kung matulungan mo ako, maraming salamat po. Kahit konti lang. Nanawagan po, Ronnie Avila.
Hmm. Yun na po. Ang ibig sabihin noon, tatay, ah, humingi kayo ng tulong, tama yun. Kasi si Raffy ang mabilis mag, ano, ng tulong kahit konting bagay.
Oh, oh,
Makikita nila sa mga staff nila, yun talagang nakakatuwa sa kanila, si Raffy.
oh, oh,
Sana sa pamagitan sa mga vlogger ng mga kainabang. Ito po, kusa kaming pumunta dito kasi kami ngayon, nag-usap-usap kanina, mula, mula kaninang umaga, na puntahan talaga namin, pero hapon na ngayon kasi may ano pa po kami. Si Raffy, sana matulungan niyo po ito. Tingnan niyo pong bahay nila, oh. Ayan, tingnan natin.
Hmm.
Ayan po. Layo pa ng tubig. Tingnan.
oh.
Layo ng tubig, tapos yung bahay niya parang kalugmok din talaga si Rapi. Kasi kahit kami, hindi namin asahan na ganito pala ka ano yung sitwasyon nila. Tapos parehas din silang dalawa na hindi namin masabi. Basta kapanghina na loob talaga ito yung bahay niya. Tingnan mo po. Ilaw na, solar lang po ito.
Okay.
Oo. Napakaano talaga ito. Hagdan nila.